Narito ang nakalap ng B M P Daily News Update. Ang bawat proyektong ito ay pinunduhan ng pera ng bayan kaya dapat lang na magsuri at magtanong kung nasaan ang perang inilaan para sa proyektong mga maanomalyang mula sa lalawigan ng Masbate sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho. Dahil sa pisikal na pagsisiyasat at pag-iimbestiga ng mga kawani ng C O A sa mga maanomalyang mga proyekto ni Masbate Governor Antonio Kho, ay aligaga na rin sila sa pagpapatrabaho ng mga tinatawag na ghost project umano at mga maanomalyang pagpapatrabaho ng mga road opening at road rehabilitation. Pero ang mga proyektong ito ay matatagal na ngunit ng mabisto ng mga media at ng mga residente ay saka sinimulang ipatrabaho, kahit hindi na sa taong ito. Ang mga proyektong ito ay noong twenty twenty-one at twenty twenty-two pa dapat natapos ang mga road regraveling at mga road opening. Ayon sa ating mga nakalap na mga dokumento ay nagkadoble-doble na ang pondo mula noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-three at pinunduhan ng magkakasunod na taon. Ngunit sa tatlong taong magkakasunod na milyon-milyon ang halaga ng proyekto, ay wala namang nakitang maayos na road regraveling at mga road opening na maayos, sa mga barangay kung saan nakalaan ang pondo na road opening at road rehabilitation project ng lalawigan sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho. Kaya ang tanong ng mga kawani ng gobyerno o kawani ng C O A, nasaan umano ang mga perang inilaan para rito sa mga barangay na pinunduhan ng road regraveling at road opening? At hindi lang yan, isa rin ang mga covered court na inimbestigahan ng C O A dahil sa pautay-utay ang pagpapatrabaho at mga ghost project umano ang iba rito, kaya ganon na lang ang panghihinayang ng mga Masbateño sa perang mula sa buwis ng taong bayan at napunta lang sa mga kamay ng mga gaaman sa politika. Para sa mga susunod na documentaries ng B M P Daily News Update, manatiling naka-follow at mag-share. Tatak. Ako Bicol Digital News Radio.